So, belated or puto bumbong. Okay, that's the traditional na kakanin sa atin. Dito sa Italia, pag sinabi mong Christmas, panettone. Okay? So, meron din sa mga chocolates dyan, kasama, mga biscuits, cookies. Yes, yes, it's a brut wine. Okay, so kung, kung may panettone, may kasamang alak. Another box. So, O V S, pero hindi to O V S talaga ang laman. So, nakita ko na to. Uh, yan, diba? Mga pabango, aftershave cologne. Mga pabango, it comes in different scents. Just to give you an idea, kasi ang aking amo is parang C E O. Siya ang nagpapatakbo sa perfume brands. And meron pang isang box. Okay. Nung una kong makita to, na-excite ako. Kasi akala ko relo. Which is, sabi ko nga, hindi naman ako reregaluhan ng relo si Senyora kasi meron na siyang ibinigay sa akin previously. So, a man's uh, perfume. Yan. Ang ganda ng bottle.
So, ganito magregalo si Senyora. Pag binigyan ka ng perfume, pang ano yun na yun, nung kumbaga sa within six months, hindi mo pa nauubos. Minsan binibigyan ka na. So, ang perfumes ay meron akong parang, kumbaga, abasto for the whole year. So, hindi lang siya once a year or hindi lang sa Pasko siya nagbibigay sa akin ng uh, mga pabango. So, kahit every month, kasi meron silang supply na natatanggap from the company. And kahit every month ako binibigyan ni Senyora, hindi, hindi pa namin kayang ubusin yun, yung ano na yun. Yung mga pabango nila yun. And this bag, okay, as you can see, ang laman again nito is mga pabango. Ayan. Spray, mga maliliit. Pang travel. One day, mag-unbox tayo ng mga samples nito ng mga pabango. Para malaman nyo kung anong brand yung uh, pinapatakbo ng aking amo na perfume company. Ayan. And after that, syempre, si Senyora, may, usually, it comes always with a surprise. So, ito yung binigay niya sa akin, tatlo. Oh. Colors and Beauty. So, alam niyo na to. So, eto, inabot niya sa akin kasi, uh, alam niya kasing mahilig ako sa mga, mga, mga head, uh, headdress for Christmas. So, <laughs> yun, naghanap talaga siya ng pang-Christmas para gagamitin ko sa ano. Oh, I just love this one. Oh, di ba? <laughs> Bongga. Mm. Yan. Kasi gagamitin ko daw to sa Christmas. So, mamaya mag-vlog ako, gagawa ako ng videos na uh, using this uh, head headpiece. Para naman matuwa siya kasi simple lang kasi ang gusto ni Senyora. Gamitin mo kung ano yung nireregalo niya para mas lalo pa siyang ma-inspire na magbigay ng regalo. Eh ako naman minsan, uh, baliwala lang naman sa kanya na pumupunta ako sa... Last year, I was wearing a headpiece like this. So, nagustuhan niya. Yun. Siya, meron pa. Mm. Mm. <laughs> Diba? Si Senyora ay isa siyang dakilang suporta. Uh, she's giving me moral support sa kung anong gusto ko pinaggagawa sa aking sarili, sa aking mga kabaklaan, kumbaga. <laughs> It's an earring. Comes with a pearl. Meron siyang design, ah. Isa si Senyora, isa sa mga nag-push na magano ako, na magpabutas. Kaya napilitan ako <laughs> magpabutas. Kasi excited nga siya kasi ang dami niyang maibibigay sa akin ng mga ano, mga... Nagbigay na siya sa akin ng mga alahas na merong silver earrings na one day gagamitin ko. It's just a small token, Jeffrey, sabi niya sa akin. Pero tingnan mo na. Eto, hindi ko pa nabubuksan. Kasi tinanong niya ako kahapon kung nabuksan ko na yung mga regalo niya. Sabi ko, sa twenty-four ko bubuksan, Senyora, para naman ano, may gagawin ako <laughs> sa Pasko. Okay?
Mm. Pang bros. Dito. Kasi alam niya kasi nagme-makeup ako last week. Binigyan niya din ako ng foundation from Givenchy. Mm. For the first time, nagkaroon ako ng foundation ng Givenchy. Ganun kamahal. Mm. Ano kaya to? Handbag. <laughs> Clutch. Clutch bag. Oh, di ba? <laughs> Eto na lang ang kulang. Meron na akong clutch bag. Hmm. Hmm, di ba, bongga? Hmm. Di ba? Ang suporta ng senyora sa aking kabaklaan. <laughs> Eto na yung ano, yung parang pinakasobre. So, it's a money. Dito na kukunin ang kanyang regalo na pambili ko dun sa yung mic condenser actually. That's the exact, uh, exact items na kailangan nating bilhin, bilhin na worth ninety-eight euro. So, this is it! Ito yung pera. O, oh, diba? May card pa siya. May greetings. Pero hindi ko na babasahin kasi confidential mga pangalan. Ito na yung pera! Oh, diba? Expected ko one hundred lang. one hundred lang yung bibigyan niya kasi it's ninety-eight euro lang yung items na bibilhin ko ng condenser. Pero tingnan nyo. one, two, three, four, five, six. So, six pieces na tig fifty euro, meaning three hundred euro yung ano niya sa akin. So, parang more than dun sa kailangan ko. <laughs> So, yung isang daan dito, pambili ko ng yung items, yung mic condenser. And then yung two hundred euro, pambili ko ng plane ticket papunta ng Iceland for next year. So, abangan yung aking travel next January. So, meron akong pang plane ticket going to Iceland. Mm. Hindi ko na problemahin. Promise. Maraming maraming salamat, senyora, sa iyong regalo. So, there you have it! Merry Christmas sa inyo! I was really so blessed to have this kind of uh, family or amo na pinagtatrabahoan na Who are basically giving everything more than I need. Kumbaga, hindi ko pa hinihiling ay binibigay na nila ng sobra-sobra. So, I hope maranasan nyo rin to magkaroon ng amo na ganito kabait at ganito kasuporta. Okay? Until next time, um, abangan ang aking pag-unbox doon sa uh, regalo na ibibili natin. Okay? Dito sa one hundred euro. So, dumating na siya. Nag-order na ako online uh, sa Amazon. I will just pick it up tomorrow and then i-unbox natin kung ano yung items na binili ko dito sa halagang one hundred euro. Okay. Merry Christmas to all and I hope you enjoy my video. Bye!